post lang nasugdan sugdan na ni papakawon ng Facebook at ah, ito na laman ni Sagad kay Kinabiyuhan! Lagbas sa taring publiko ba kay Mangita Taro Kilawon? Buli o itong tirahan ron kay lami, Ikaw, buli ron kay Dagag. Buli na mga panahon na po. Ah, nakapalit mo tagis na ito nga pampano kung ito sa dagat. Baon sa kapoy nakalahi po na itong original nga pampano o kanang hugi palit ka kay Murapog. Lami pa ito pampano nga Murag original kay Why lami na yung Murag rejig-rejig nga pampano na yung napalit karon. <laughs> Aga style na po na napakilaw ng buli na hor po ng kikwag o kay ka ng napoy pait-pait po doge mo nang ibdungan po ng o na po na hasta ng tinay na sigin ka o nagtae di hawa takay bao at ora po ng isagulan o ka ng bumbay kamates kukumber o sa pagganahan ng isagulan na isagulan di ha buta nga po na nagsili pang palami ito ng sili na sili spada bitaw kinabiyuhan gazuna atong sugdan na po rin ya, atong sabaw na no, to ari mo yung giingon ninyo nga rizik na pampano pero lami basa po ng isda akon pero mura zuna ka ng nakaangat-angat zutong original nga pampano siguro pero mas lami-lami Not. basta kay Bio. Aw, oh, sa ginaingon na ni Dong Leo, bahala nagbisag unsay porma ng imong giluto deha. basta kay busog. Ah, basta mga ingani ng pormaha, ato na po nang tipakan o magamay kay mura og kanang Bio.